Walang patid din ang ginagawang paghahatid ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektado ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Una sa balita, si Julian Bunag.
Sa magkakasunod na bagyong humagupit sa bansa, tuloy-tuloy ang pagresponde ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga kababayan nating apektado nito. Batay sa datos mula sa D S W D Disaster Response Management, umakyat na sa halos sampung libong barangay mula sa labinlimang rehiyon sa bansa ang naapektuhan ng tatlong magkakasunod na bagyo, kung saan siyam na raang libong pamilya ang naapektuhan nito. Sa kasalukuyan, higit tatlumput dalawang libong mga pamilya na ang nasa evacuation centers, habang higit isang libong evacuation centers naman binuksan na para sa pansamantalang tuluyan ng mga nasalanta ng bagyo. Mula sa bilang na yan, higit na anim na raang bata ang nakikinabang sa mga inilaang child-friendly space. Halos tatlong daan naman ang nabigyan ng psychological first aid at halos dalawang daang kababaihan ang nabigyan ng women-friendly space. Samantala, umakyat na sa higit dalawang libong tirahan na labis na napinsala dulot ng magkakasunod na bagyo, habang nasa dalawang libong mga bahay naman ang partially damaged. Tuloy-tuloy din ang ginagawang pamamahagi ng ahensya ng family food pack sa mga nasalanta ng bagyo. As of September twenty-nine, higit two hundred forty-nine thousand na ang naipamahaging family food packs sa labindalawang rehiyon sa bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNasaBalita, Congress T V.